Yung sobrang nagtitrending sa buong mundo na pumuputok at tumatalsik dahil sa dami ng cheese, eh finally, matatry na rin natin ngayon.
So yan guys, ito yung sobrang sikat na Uncle Boss, four cheese pork sausage. Yan siya guys. Buksan na natin. Yan. Ilagay na tayong oil. Ilagay na natin. Hayaan mo na siyang uminit mag-isa dyan. Itong isa oh, lumabas na yung cheese. I hope hindi siya mabutas. Ay, ay, ay. Sana wag siya pumutok. Yun. Hi, baby!
Hi, Shorty!
You're hungry? Okay, almost done na to. Um,
Paano yum yum?
yum, yum. Kiss.
Hug Maya. Super tight.
Nakalimutan na natin magluto. Almost done.
Lapit na, tostado na oh.
At syempre, dahil nagva-viral siya, itatry din <laughs> natin. Curious din ako sa lasa niya. Ilalagay ko dyan sa baba kung saan ko nabili to at ilalagay ko rin siya sa comment section. Syempre, ito yung finished product. Tanana! <laughs> So yan, ganito siya kalaki. Mataba. <laughs> Kinakabahan ako. <laughs>
Mm. Mm, dami ng cheese. Mm. Mm, sarap siya ah. Tsaka yung cheese niya, hindi maalat. Wow! Parang kahit saan ka tumingin, ang daming cheese. Ang messy lang. Tingnan mo, umabot na dito yung cheese. Mm. Sarap. Pangalawa na natin. <laughs> Naubos na natin yung isa. Whew. <laughs> Mmm. Grabe, ang sarap ng cheese. Ooh. Actually, yung price niya pricey, pero sulit para sa dami ng cheese. Lalo na kung mahilig ka sa cheese. So, lahat pala ng luto pwede dito. Either oven mo, boil, grill, pwede. May instructions sa likod. So, nasa sayo kung anong trip mo. Pangatlong <laughs> sausage. Mm.
Saan umabot yun sa bintana? <laughs> Mm. Oh, wow. <laughs> Grabe. Grabe nakaisip nito. Ang smart. <laughs> Galing. Sarap. So, kung pricey siya, worth the price. At hindi lang yun. Hindi ka magigilting kainin kasi no M S G, no preservatives. Good job sa naka-invento nito.